Good day mga idol. Magandang araw. Maganda ng panahon mga idol, wala nang bagyo. Tuloy na uli ang hanap buhay mga idol. Lalaot na uli tayo. Ito, medyo malayo-layo yung aking sasagwanin kasi dadayo ako. Tan, puta. Ano ba yun? Kung napansin yun ah. Anong kahoy na yun ah. Inagapang ko na mga idol. Medyo madilim-dilim pa ako umalis sa amin. Para maagang masubukan kung ano bibigay na grasya. Sana pala rin. Para naman makauwing hindi lugi. At malayo ang sagwanin. Mga isang oras ang sasagwanin ko mga idol. Medyo malayo-layo. Pero kayang-kaya naman, magandang panahon. May nauna na sa akin mga idol eh no. Meron na nauna. Hindi ko kilala kung sino ito. Parang dayuhan lang din ito. Hindi ko kilala ang kulay ng bangka. Ooh. Ah, amigo. Amigo. Nasaan kaya ang iba kong tropa dito? Wala pa. Para mga tinanghali ng gising ah. Mukhang nag-alak kagabi ah. Bah. Parang yata na iba yung daan ko ah. Parang iba yung dinaanan ko nito ah. Ba't ito may mga ganito na? Nadali ng bagyo. Sira yung aking mga daanan. Nalagyan ng mga kawayan. Pinagsitumbahan. Mapapalayo ang aking daan. Mga idol, hanggang dito na lang muna ang aking video. I-update ko na lang sa susunod kong video kung anong mahuhuli ko. Abangan nyo na lang mga idol sa pangalawa kong video. So yan mga idol, hanggang dito na lang. Magandang umaga sa inyo lahat. God bless you all. I love you.